Idol, ba't ba nag-video ka? Ang baba ng shorts mo. Bakit lagi ka nakahubad? Bakit di ka mag-shave? Ba't wala kang... Ba't di ka clean cut? Bakit ka may balbas? Bakit ganito? Bakit ganyan? Ba't may buhok ka sa dibdib? Ba't ganyan, ganyan? Guys, genetics ko to. Channel ko to. Kung gusto kong topless mag-video, pwede ko naman gawin, di ba? Pwede naman kayo hindi manood. Hindi ko naman kayo pinipilit. Kung ayaw nyo, hindi kayo na-entertain sa mga music namin, hindi kayo natutuwa, hindi nakakatulong yung mga knowledge na sinishare ko, it's not for you. Ganun lang naman. Hindi ko po kayo pinipilit. Wala akong nakukuha sa inyo. Ang gusto ko nga sana i-spread is health and fitness. Happy, healthy tayo. Diba? Good vibes, positivity. Tulungan tayo to reach our goals. Let's pull each other up. Maging successful, mag-succeed, huwag pababa. Kasi yung mga lait nyo, <laughs> hindi naman po ako affected. May asawa na akong tao. Ang mahalaga sa akin yung asawa ko. At pag nagka-baby kami, na lagi yung tinatanong, nag-iipon pa kami para magandang buhay niya. Tama kayo, mali ako na chulak. What works for you? Happy.